Assalamualaikum, mga kamama. Maglakad-lakad na naman tayo. Yan, nagpaunat ng ugat natin na nagbabara na yata ang ugat natin. Kailangan natin maglakad-lakad. Yan. Liwanag, ano? Anong nangyari doon? Parang umulan. Bibili tayo ng gamot. Aray, lalong sumakit yung tuhod ko. Agoy. Itong bahay na to nakakatakot to. Matagal na to walang tao. Yan. Nakakatakot. Pero dun sa taas, oh, parang may tao dun. No, kaya no, biglang nakita mo may nakadungaw dyan. Buti na lang may ilaw. Pag madilim to, nakakatakot. <laughs> Yung lalaking yun nakatingin sa akin. Maraming magagandang bahay dito, kaya lang ang mahal-mahal ng rent, ng renta. Agoy, lalong sumakit yung tuhod ko. Minsan sa ano, sa panahon ngayon, parang akala mo yung tao baliw na. Nagsasalita mag-isa. Yun pala may headphone. May kausap. Dati-rati nagtataka ako yung telepono. Siyempre, taga-bundok kami. Nakita ko yung may ka. Sabi ko, paano kaya yun nagsasalita yung tao na yun? Wala namang kausap. Yung pala cellphone, telepono yung ano niya. May kausap siya sa phone. Tapos ngayon, naging high-tech na talaga.
Tapos yung cellphone. Siyempre, wala tayong cellphone noon. Ni kuryente nga, wala kami eh. 1996 na. Nagkaroon ng kuryente doon sa amin. Yan. Nakatapos na ng pag-aaral at saka nagkaroon ng kuryente. Nakapag-asawa na ako, nagkaanak na ako. Wow! Lakas. Walang clinic dito. Kung meron lang sana, magpa-inject na ako. Itong mahirap dito sa may Garnata. Bukas, pupunta na lang ako ng IMC. Pa-inject doon. Libre pa. Takbo! Yung mga private car dito, bigla na lang yan hihinto. Hindi mo naman kinakaway o pinahinto. Natawa ako minsan. Hindi kami nagantay ng taxi nun. Inabangan ko lang yung asawa ko sasakay. Makinig na lang kayo sa kwento ko, ha. Tulad nito, pag sa dilim, hindi mo makikita. Hindi mo makikita. Uy. Brother, dahan-dahan, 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 dahan-dahan. Yan. Biglang may pumara na sasakyan. Inabangan namin, hindi kami nagantay sa ano ha, sa may kanto. Parang may upuan ganyan, doon kami nagagalit. Sasakay ba kayo, sabi niya, o hindi? Ito naman kasama ko, sinasagot siya. Sabi ko, huwag mo nang sagutin, bayaan mo siya. Sinasagot niya. Sabi niya, Nagalit eh. Ang sabi niya, bakit daw kami hindi sasakay? Kaganyan. Di uminit ang ulo ko. Sabi ko, sino bang nagsabi sa'yo na pumara ka dyan at magantay ka? Gusto mo tawag ako ng pulis? Tumawag ka, sabi niya. Tamang-tama, dumating ang asawa ko, nagkagulo. Ah, sabi niya. Masama na naman ang ano niya sa akin. Akala niya mga <laughs> babaeng ano kami. Sabi niya, yun lang palang inaantay ninyo. Ganyan. Sabi ng asawa ko, bumaba, tinanong siya. Sabi niya, pumara sila sa akin. Sabi ko, eh, hindi ah. Loko-loko to. Sabi niya, sabi ko nga, kahit tumawag ako ng pulis, sabi niya, tumawag daw kami. Tinatakot pa niya kami. Sabi niya, ba't kasi sinasagot-sagot ninyo? Hindi na ako umimik. Kasi yung kasama ko naman, sinagot-sagot siya. Sabi ko na sa kanya, huwag mo nang sagutin. Sinagot niya. Ayun. Akala niya mga indo na naman kami. Eh, alam mo naman ng mga ibang ano dito. Dahil akala niya dahil taga dito siya, hindi ko siya sasagutin. Kung ako lang, hindi ko talaga siya sasagutin. Eh, kaso yung kasama, sinagot-sagot niya. Ayun, lumaki tuloy ang gulo. Sabi ko, kung hindi mo yun sagutin, wala rin yun magagawa. Bili tayo dito ng Voltaren injection. Tapos bukas, Assalamualaikum.
وبركاته يا باشا.
حط ازاي دي؟
حطه في الحذاء من بالليل أو حطه على إيدك وانت طالع وبعد كده شوية وبعد كده تنظف الباقي وتشيل.
Brother, we can buy injection Voltaren?
حطها في الحذاء من بالليل
Five,
Yeah.
بودره على إيدك، حطها في الحذاء.
How much?
أيوه.
أول كده حط على إيدك من بالليل
30,
حطها على الكاوتش يعني.
آه في الكوتش ده الرأي ده كويس، أسهل شيء، أحسن من بالليل.
31 riyal.
You check how much?
على رشه في الكاوتش.
أيوه بس كده زي
بس كده.
31.
31? How many pieces?
5.
I want one. I cannot buy one only.
1.
<laughs>
One piece. One piece.
Make it two.
Two piece.
Yeah.
اتفضل.
Oh, bili tayo ng dalawang injection.
اتفضل.
Ayan. Bayad tayo.
Syringe. Syringe.
No need syringe. I will go to the clinic. So how much that to?
Panadol, cold and flu.
Cold and flu?
Yeah, أخضر.
And Panadol night.
هذا.
أنا ما لعبت.
أنا وصلت فين؟ يسدد هنا.
أنا ما لعبت.
أوكي. هنا سدد قدام.
So how much per box that one?
ها؟
How much that per box? 31?
هنا
31 ريال.
So if two pieces, it's divided
12 ريال.
24 riyal.
24 real?
All night.
Yeah.
Two piece, huh?
Yeah. Okay. Bili tayo ng injection. Halas? Brother, I pay already. That is my change.
I said so.
خلاص.
خلاص خلاص.
<laughs> Ah.
أيضا. دقيقة.
تبين تكلمي ولا إيش قال لك هو تبا؟
ايش فيه؟
بلعوم حلقه.
ايوه. كم عمره؟
Thank you. Okay na. Dalawang Voltaren dala natin. At tayo ay mag-ikot-ikot dito. Ayan. Daming tambay-tambay. Ay! Ano nga pala, no? Sana nadala ko yung ano. Sana nadala ko yung okay, dito tayo sa may ano. Saan ko dinala?
بس عشان الفلوس والله سيبتها في الشنطة الثانية في البيت. في معاكي؟ ها؟ شوفي عشان خلاص مرة واحدة جينا هنا.
Sana ano. Ano ito? Made in what kaya? Anong made kaya ito?
عبد الله.
Ang bigat. <clears throat>
انت ما تبي شاي أمك؟ ما تبي شاي انت؟
Wala rin. Wala pa rin. Wala pa rin. Wala pa rin. Ano to? Intensive care. Ito nga, try natin ito. Body Lab. Dove. Ah, yung palang nabili ko non beauty. Ito, intensive. Bili tayo nito. Lisa ma, pisa? Hada cream?
كريم ايش بك؟
Hada diyo, wala na daw eh.
لا لا ما في، هذا خلص.
<laughs> Wala pa rin eh. Ano to? Epilator. What do you mean by epilator? Anong epilator mean? Ang daming ano. Hindi natin maintindihan ano yun. 230. Wala yung hinahanap natin. Walay. Silver yung. Bili ako yung ano, 2-in-1. Milky. Avocado, nourishing oil care. Ito parang ano to eh. Baby care. So, ano kaya ito? Bago to ah. Bago siya oh. Jula. Oil care. Ah, meron tayo nito, oil care. Hair fall. Hair fall solution. Conditioner. So, ay.
Hinahanap ko yung 2 in 1. Yellow. Anong basket? Kuha nga ako ng basket. Bibili ako ng gloves. Ito dito, ang tawag dito ay Dubai Center. Dubai Center. Dubai Center. Hanap ako ng gloves. Gloves. Ayoko ng glove ng ganito. Ito, hindi ito maganda. Magkano kaya? Ah, yung bili ko noon, 10 riyal. Bili tayo ng isa. Bili tayo ng isa. Ah, ito siguro. Ano naman to? Ano to? Pero ano to? Ano to? Sa ngipin? <laughs> 875. Natatay ako. Hanapan ko pala si ano. Yung pala, parang yung lutuan. Ah, yun, ito oh, ito oh.
Ito yata. Magkano kaya to? Home Master. Ang cute naman, oh. Ang cute, oh. Oh, ha. Picture ko, ha. Yan. Ang cute niya. Home Master. Oy, ang mahal. Yun ang price, oh. Ang mahal. 70. Ang mahal niya, 70. Wag na, day. Hindi pwede yan. Mahal. Hindi kaya ng power ko, bilhan kita. Nagpahanap sa akin ng ano, yung kettle na nagpahanap siya ng kettle. Yung maliit na ano. Wala akong nakita dito eh. Tingin, tingin. Tapos magtanong tayo. Wala eh. Dati dito ako nakabili. Parang diretso siyang ano. Ito ang ganda niya. Sa Pilipinas. Oh, maganda rin ito. Oh. Ito naman para sa lemon. Nakita ko to para na nasa ano. Ilagay mong ganyan. Oh. Ang dami doon sa 55 real ito. Ito, sa 55 real. Ang dami nun. Nakakalat. Dito sa kanila 11. Doon 575. Pero parang wala, hindi ako maniwala doon. Wala akong tiwala eh. Parang ano siya. Ya, Sadiq.
أنا شروي.
Ya, brother.
أبو علي. أنا بروي.
Abu Ali. <laughs> Ay, awal, ano في اشتري هنا أول؟ أول زي كده direct على كهرباء. زي كده هو.
في.
وين مكان؟
لا مو هذا، مو هذا. أنا شوف ده.
ها.
مو هذا. في تاني هو زي كده، هو زي كده هو.
معدن.
اي direct هذا، هذا يقدر يصير، هذا لا.
ها.
زي كده.
هذا كذا كهرباء.
ايوه بس هو direct هذا، هذا زي ده.
ها.
هو على طول كهرباء، هو ما في سيل.
ما في سلك.
أولا نشتري هنا.
اوه هذا خلص.
ايوه بس
اللي ركب كذا كاسة.
ايوه. <laughs> ايوه لا daw.
بعدين ما شاء الله حافظ الاسم ابو علي.
ايوه عشان نسمع اسم انت <laughs> ابو علي. <laughs> زي كده هو، زي كده، بعدين هو في كهرباء هنا.
ايوه فيش فيش. هذا خلص.
ايوه هذا كويس.
بنجيبه.
Eh wala daw eh. Wow. Sarap ng hangin. Guys, sige na, uwi na tayo. Wala naman akong nakita dito eh. Yung pinahanap sa akin, wala. Wala, si Abu Ali. Bili tayo ng battery. Toshiba. Bili tayo. Nang cute ah. <laughs> Upo, upo ka, upo ka. Natumba ka eh. Eh. Okay na guys, uwi na tayo. Oo, ang mura nito.
هذا 1 ريال.
Yeah, 150. 350 riyal, 50 halala. <laughs>
والله تبغى 50 هلله.
Okay na, uwi na tayo. Sorry. At yun, mamaya, i-off natin muna. Okay mga kamama, uwi na tayo. Kita ninyo yan ang ano. Yan, ang cute, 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 cute. Ah. Oh. Ang mahal. Magkano si ano oh? Magkano? 19. 20 na yan. 20 riyals na. Pero ito ang pinakamaganda, oh. 29. Picture natin. Ayan.
Yan. Oy. 15 riyals isang box.
100 100. فينا سوي discount.
Ha?
سوي discount.
Ayan. Oh, yan. 15 riyals. Muskila. Bet hagdi baid.
سوي كيس، سوي كيس، حبة حبة طلع. كيس. ما في كيس.
كم من هذا كيلو؟
Saan yan هذا؟
كم كيلو كاكا؟
كم كيلو هنا كم؟
كيلو 5 ريال. هات لي كاكا كيلو.
هو قول كاكا.
كاكا بالصندوق ما
كم كيلو كاكا طيب؟
واحد كرتون.
كرتون.
كرتون؟ كم كرتون؟
15.
كيلو 15.
<laughs> أنا رد. هاتي هذا واحد كرتون.
هذا ولا هذا؟
هذا، هذا.
هذا هنا.
حطي في كيس حبيبتي. خلاص، شيل، شيل كرتون. شيليها كرتون.
والله ما كرتون، خلاص، هات كيس. كيس.
Bili tayo nun, no? Yan na naman si Mamo. Sige lang.
زحمة، زحمة.
شوف، ممكن في خربان ولد؟
لا، لا، ما في حبة خربان.
Ayan, oh. Bili tayo ng wahid karton.
هذا يوسف، صح؟
هذا يوسف.
Ang dami na dito nagbubukas na ano. Kita niyo yan. Kaya lang mahal. Ang mahal. Okay na, uwi na tayo. Bumigat tuloy yung dinadala ko. Tingnan ninyo ang liwanag ng ano. Ang liwanag dito pag gabi. Ayan, oh. Ang liwanag. Yan. Okay, mga kamamo. Thank you for watching. Baka mamaya mahablot ang cellphone natin. Bye-bye.